Halimbawa, ang kanilang uh, patakaran, kaya nag-iimbestiga, para sa ganun, maisaayos ang lahat.
Mhm.
Eh bakit hindi isama ito? Ang laki ng pinsalang ginagawa nito.
Sabagay, oo nga ano.
Kagaya ng tinanong natin sa ating mga kababayan, ganap ba ang paghahanda na nagawa ng pamahalaan kung pag-uusapan ay yung tindi ng pagsalanta nitong bagyong ito?
Oho. Mhm.
O hindi ba, hindi ba karampatan lang naman na tingnan din nila mula sa kanilang sarili? Teka muna, magpahinga muna tayo sa politika.
Mm.
Ito, totohanan na ito. Nakita natin, buhay na yung nasasalanta rito eh.
Mm.
Bagamat pinag-usapan natin yung buhay na nasawi noon, pero ito, mga buhay ding nasasawi at patuloy pang masasawi kung walang paghahanda na nangyayari dito sa
Mm.
Yeah.
lahat ng pagdaan ng kalamidad sa bansa natin.
Oho.
Nakita naman natin yung kung paano yung lawak.
Mm.
Hindi ba natin titingnan ito? Kapag hindi mo ginawa ito, aba eh, ang taong bayan na siguro ang magsasabi, teka muna, iba na, iba na yung inyong ano, iba na yung mga patakaran dito, iba na yung ipinaprioritize ninyo. Bakit? Hindi ba makatwiran lang na tingnan ninyo ito sapagkat ito ay bahagi din, bahagi din ng tungkulin ninyo? Bakit? Yung bang ginugol na halaga dito ay hindi hindi kabambayan?
Mhm.
Uh, eh, ang palagi lamang ninyong tinitingnan, eh, <laughs> yung budget, yung pagkakagamit ng budget ng opisina ng isang uh, uh, nanunungkulan sa atin.
Mhm.
Bagamat ang pinag-uusapan natin, lahat sana, eh, patawag na ninyo kung ang pinag-uusapan ay yung confidential budget lang. <laughs> Ito, ang pinag-uusapan natin, flood control projects na ginugulan, hindi milyon eh.
Mm.
Bilyon eh, bilyong piso.
Yeah.
Bilyon.
Pero ano ba ho yung revenues na sinasabi na, na under ng Department of Finance? Yan po ang B I R, eh, corruption. Nandyan ang customs, eh, corruption uli, no?
Yes, yes, yes. Magandang araw muli sa inyo mga kasama. Andito naman si Kuya Goods nagbabalik. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po at hit mo yung bell para updated ka sa ating mga video. Oo, bago yan, pasalamat muna tayo. Umabot na po ng fifty thousand new subscribers. At doon sa mga datihan na walang sawang sumusubaybay, maraming maraming salamat po. Araw ng Lunes. Uh, mamaya abangan natin oo, yung uh, pagpunta ng uh, dating Pangulo. Ha? Abangan natin kasi nagpaha, nag, nagmensahe na, no? Nasipo na naman tayo. Ano ba to? May mensahe na, na dadalo mamaya. Pero ano ba yung pag-uusapan natin? Ah, pero bago natin yan, oh, ini-invite muna kita. O lahat kayo, ah, ini-invite ko kayo na mag-join sa ating uh, community. May membership. O yan, meron diyang uh, join button o, para hindi kayo palaging huli sa ating mga talakayan.
O, eto na. Ano ba ang uh, pag-uusap dito? Oo, meron bang pananagutan ng D P W H dito? Meron ba siyang dapat ipaliwanag? O, ano ba yung kailangan mong, uh, uh, ano yung bibigay mong impormasyon sa mga taong bayan? Eto ha, batayan sa radyo sa Is trenta. No? Isang uh, panayam ni Secretary Manuel uh, Bonoan uh, ng Department of Public Works and Highway, eh meron siyang uh, pagpapaliwanag dito. Ano ba yon? Pwede ba ba ikwento sa amin, kuya? Ah, para malaman naman namin kung ano ba talaga nangyayari ah, dyan sa mga pondo na yan. At ito pa, oh, abangan nyo mamaya, merong uh, panayam dito. Parang, uh, oo, talagang uh, gusto na talagang birahin, ah, itong Tuwadcom. Sabi nga ni Aling uh, Margarita rito, eh, bakit ba kasi may mga tuwadcom, tuwadcom pa? Oo, buwagin na yan. Ayun, naku, grabe. Ah, oh, panoorin natin ha. Oh, pasok ate.
Sir, dahil po nga dito sa pagbaha, ay uh, nabibring up po uli yung uh, paksa po ng flood control which is under your department po. Si uh, Senate President uh, Chiz Escudero, sinabi po niya na pagdating po ng budget hearing po sa Senate, uh, kailan ba?
Yeah.
November four po ang start ng, ano, eh, ng session uli eh, ay uh, tatanungin din po nila kayo tungkol po sa flood control. Ano lang po ang reaksyon niyo po dito?
Um, ipapaliwanag naman po namin siguro ang uh, yung ginagawa namin dito sa sa administrasyon nito, kung ano yung flood control program na ginagawa po namin. Um, I think uh, we have to also understand actually na yung yung flood control uh, projects engineering, it has to be a flood control management program o hindi lang ho engineering solution po kasi ang pwede natin pagtuunan ng pansin. This is just one of the components na dapat uh, pagtuunan yung engineering solution, pero marami pa rohong uh, um, sektor na dapat uh, tumulong din sa pag, uh, pag-manage ng flood control, kagaya po yung environmental issues, kaya kung gumuho yung mga bundok at uh, masarahan ho yung mga ay, ma-silted na po yung mga uh, mga ilog natin. Eh, yun ang mga ganun po. At saka yung mga social issues din po na mga kailangan natin mapagtuunan ng pansin. Para it has to be addressed holistically naman po para hindi lang po yung engineering solution ang pinagtutuunan ng pansin natin. Uh, I think itong, uh, ito lalong-lalo na po itong uh, kuha natin ngayon, itong um, um, climate change phenomenon na pinagsasabi natin, hindi lang naman po Pilipinas po nakakaranas nito, it's a worldwide uh, uh, phenomenon na po nito, kahit na hindi mga ibang bansa na hindi uh,
Wait lang, kuya. Yung sinasabing climate change, di ba? Hindi naman masasabi. Oo, given may climate change, pero dapat, oo, ang pag-uusap dito ay yung flood control. Meron ba kayo na pagawang flood control?
May pondo ba kayo sa flood control? Ano ang nangyari oh, sa sinasabi niyong napondohan, ha, na napalak, napakalaking budget, bilyones ang halaga? Ano po ang nangyari sa flood control? Meron ho ba kami may papakitang flood control dyan sa Bicol? Yan ang tanong ni Ate Marites. Kaya siya nag-comment dito. Kaya yan, pwede ba malaman namin kung ano pa yung mga detalye, ha? Kung nasaan, nasaan ba yung mga flood control dyan sa Bicol? O, pasok.
Uh, nagkakaroon ng mga matinding pagbaha, binabaha na rin po yung mga ibang bansang ito. Eh, ganun rin po dito sa Pilipinas. Kaya we have to shift actually uh, or titingnan po namin kung ano yung nararapat na engineering solutions at this point in time kasi iba na po itong uh, climate change phenomenon na sinasabi natin na napakatindi na po, hindi na po kahit na bumabagyo yung sinasabi natin, hindi na po masyado yung hangin, pero pagka bumuhos naman ng ulan, talagang uh, ito yung sinasabi po namin sa engineering uh, terminology namin na ito po yung kuminsan yung engineering design po namin nung nakaraan, yung ginagamit po namin hanggang kasalukuyan po. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Hanggang ngayon eh. <clears throat> Hanggang ngayon po ang engineering solutions namin ang ginagamit po namin is mga twenty-five to thirty years return uh, return period na sinasabi namin. Siguro ngayon, because of the climate change, uh, talagang gagamit po kami na mas mataas na uh, parameters, let's say mga fifty years return period or one hundred years return period na po. Yung mga ganun considerations na po.
Ano ibig sabihin? Opo, ano ibig sabihin, sir, ng return period po? Para lang po mas maintindihan ng uh, ating mga kaserbisyo.
Yan.
<laughs> It's a very scientific uh, kwan po nito.
<laughs>
Halimbawa, kagaya, kagaya nito yung sinasabi natin na halimbawa itong nagkaroon nitong Kristine, ang tinulot niya ngayon, let's say fifty years return period. Uh, ang, ang kwan natin dito, it should be once in, in fifty years, no? Once in fifty years.
Mhm.
Pero hindi natin sinasabi na every fifty years lang na darating. It has to be a uh, kwan nito na darating ngayon, darating bukas, darating sa ganito. Basta yung amount of water, kagaya niya ng, uh, yun lang po, it's a very scientific uh, parameter na ginagamit for engineering interventions.
Ito ah. Uh, sa ba- base sa napapanood natin, no, tayo po ay nag- magre-reaction at nagre-reaction lamang. So ang pagpapaliwanag dito, parang pinapaliwanag niya yung return period kung ano yung nangyari within fifty years. Oo, pero ang usapin ngayon, oh, dapat ay pinapaliwanag dito kung ano ba talaga ang nangyari sa flood control. Meron ba talagang plano? Meron ba talagang na-construct? O meron ba talagang uh, pagka, ano ba ang term doon? Merong, merong uh, pagkakamali. Tama ba? O merong mga, o gumawa ng anomalya di umano? O, ganon. Ha? Kasi, oo, kung iisipin mo, ha? O, sasabihin natin, uh, with return period, ah, bumalik, yun, climate change, et cetera, kung ano-ano pa.
Isa lang po ang katanungan ng taong bayan. Oo, meron po bang flood control na nakonstruct dyan sa Bicol? Yun po ang tanong. Di ba? Kasi ang ipapaliwanag mo, eh, yung mga ganyang bagay, given na yan. Kasi ano yan eh, um, oo, uh, nas, ano ba tawag yung pinaka-term nila? Ah, uh, bigay ng kalikasan. O, di ba? O, meron talagang ganyan. Ah, tadhana ng kalikasan. So, ang ang malaking issue, eh kung nakahanda kayo at nabudgetan at nakonstruct ang flood control, hindi naman ho ganyan grabe ang pagbaha na mangyayari. Kasi, oo, merong mag-i-eliminate eh. Di ba? At uh, ito lang ang isang magandang uh, suggestion o suggestion. Kung alam nyo po, napo-forecast na, no? Uh, maging ano tayo, uh, maging uh, proactive tayo, hindi maging reactive. Di ba? Oo, sa mga L G U, oo, kailangan napo-forecast, handa na kagad. Hindi pagkatapos ng uh, bagyo, doon lang magre-react. 'Di ba? Yun, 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 yun ang ano eh. Yun ang isang uh, may pagkakamali ang ating uh, ah, hindi naman natin sinasabi lahat. No? Dapat handa lahat, ha? Yun lang ay ating komento. Eh, tayo yung nagkokomento lang. Opinion, di ba? So, mabalik tayo. Nasaan ga ang oh, D P W H to focus on Bicol River Basin Project Flood Control? Ah, tuloy mo.
Opo. So, ah, marami namang innovations na ginagawa, sir, ang D P W H para ma-address, para makatugon din, makasabay sa climate change. Ganun po ba?
Yun naman po, opo. I think uh, we also have to uh, coordinate with other agencies para holistic po yung pag-address ng uh, flood management natin.
Opo.
No? Um, kagaya po dito sa Metro Manila, halimbawa po sa Metro Manila, eh tuwi po yung malakas na ulan, eh, hindi uh, talagang uh, maraming uh, maraming areas po sa Metro Manila na binabaha.
Opo.
Uh, marami naman pong uh, infrastructure na nailagay na, kagaya ng mga pumping stations, mga booster pumps, et
Sir, nasaan po ba yan? Bakit noong nakaraang bagyo, eh hindi po naramdaman ng taga Maynila? Bagkus ay bumaha rin na napakataas. So nagtanong din ang ating kababayan noon. O, sinagot din po kung sino nakaupo. Nabangga raw po ng bangka o barko, di umano. Kaya po hindi gumana ah, yung mga pumping station of flood control project di umano na sinasabi. So, kayo lang dapat ang magpapatunay niyan. Kung meron ba talagang project, may drawing, may uh, proyektong naganap, o mayroong napatayo. Sana, oo, isa rin to sa mga may patawag sa Senate, no? Ah, at tanungin at ilatag doon ah, kung nasaan yung project. Lalong-lalo na, marami ho ang ah, nagkaroon ng problema dyan sa Bicol. Ah. Ito ha, isang ah, reaction lang naman tayo. Komentaryo. So ito, oo, mabalik tayo dito. Kaganina sinabi ko sa inyo, di ba? Oo. Dahil yan sa pondo, bakit dapat natin busisiin ang pondo? Oo, kasi bakit hindi natin bubusisiin, lalo-lalo na ikaw, Juan de la Cruz, o ikaw ating kababayan, ha? Nagbabayad ka ng buwis, di ba? Kailangan mong busisiin kung nasaan ang budget, ah, kasi bandang huli, oh, ito na nga, nangyayari. Wala palang project doon man yun. Bayad tayo ng bayad ng buwis. Eh, hindi natin nakikita kung saan napupunta. Eh, baka sa bulsa nila, di umano. So, ito, papasok si ate, ah, papaliwanag niya kung bakit dapat busisiin ng taong bayan. Kung sino dapat managot, ah, sana merong ganung mga bagay, no? Oh, sa bagay, kahapon po, oh, naibalag natin, na, na, na-reaksyon na natin, na meron na pong nakasuhan sa ombudsman. Oh, ang ano lang doon, sana magtuloy-tuloy kung sino-sino yung mga oh, nakinabang at uh, lumustay di umano ah, ng pera ng taong bayan. Oh, ito na ate, pwede mo bang ipasok? Ano ito?
Ang ating budget? Hmm? Dapat ba natin pakialaman yan? Dapat ba tayong matuto kung saan linalagay ang ating buwis? O, ang sagot ho dan lahat ay kailangan ho natin tingnan. Ito po si Malutikian ng Maltik. Pag-uusapan ho natin yung budget. Hindi ho mahirap tingnan ang budget. Kasi ang D B M ang nagplaplano kung saan gagastusin. Ang Department of Finance siya ang nagkakalap ng pondo para gastusin ng D B M. So kailangan yung dalawa tingnan nyo. Wala akong masyadong pumupuna sa Department of Finance eh. Ah, kasi ayaw natin ng numero, no?
Tama.
Pero ano ba ho yung revenues na sinasabi na, na under ng Department of Finance? Yan po ang B I R, eh, corruption. Nandyan ang Customs, eh, corruption uli, no? Kasama pa dyan ang Bureau of Treasury. Ang Treasury ho, siya naman ho yung tinitingnan, tama ba ang pag-alat? At kailangang i-liquidate sa kanila kasi kung hindi nagamit, babalik sa Bureau of Treasury. Para ho yan yung Confidential and Intelligence Fund. Kung hindi ginamit ng uh, sa eleven days dahil na i-release ng December, babalik ho sa Bureau of Treasury. Ay, ba't po kayo nag-request pa, di ba? Karamihan, ganun yung problema niyan. Pag hindi mo na-allot, uh, by December, bumabalik sa Bureau of Treasury. O, ang, ang smuggling po, Under rin yan ng Department of Finance kasi ang smuggling nangyayari sa customs, no? So lahat po yung may port sa buong Pilipinas, at marami po tayong port, meron po diyang customs. Lahat po ng containerized vans uh, na uh, pumupunta sa mga nilalagyan ng mga importation, yan po ay sa Bureau of Customs na nasa Department of Finance. So, Finance, nangangalap ng pera, at D B M, gumagastos ng pera, nag-aalat. So, pag tiningnan po natin ang budget natin for twenty twenty-four, yan po ay six point three trillion, ha? Uh, trillion na po tayo. Uh, nag-increase po by ten point one percent. Okay? Uh, at ang uh, yan po ay ang yung budget na yan na six point three trillion ay twenty-two percent of G D P. Ha? Meaning, doon sa ating pag-usbong ng ating ekonomiya, uh, doon po kinukuha yung ating gagastusin para sa gobyerno. Pag tiningnan nyo po sa budget dimensions by sector, makikita nyo po na ah, hindi po ang education ang number one. Nagulat nga ako dito, defense at thirty-three point six five percent increase. Ha? Nakakagulat po yun kasi uh, yung increase, yung increase ay mas mataas, pero ang share niya ay six point six percent lang ng total. So naandyan po ang social services na thirty-three percent ng six point three trillion, economic services twenty-nine, general public services uh, seventeen percent, at ang debt burden servicing ay nasa twenty point two one percent.
Yan. Ah, kaya dapat natin busisain kung talagang uh, nasaan. Ah, kasi sabi niya, sabi ni ate, oo, B I R, tutut, custom, tutut. Ay, talagang mauubos ang kaban ng bayan ah, dito sa mga buaya na ito. So, maging mapanuri para hindi naman tayo nagiging kawawa bandang huli. So, eto pa. Ano yung pag-amin dito na parang hinimay-himay nila yung pondo ng, uh, oo, yung budget. Parang uh, dinagdagan di umano. Tama ba ang pagkakasabi rito? Parang, oo, parang dinagdagan pero walang mapakita mga proyekto. Ano ba ito mga ito? Pwede bang ikwento mo sa amin, ate?
Uh, mas maganda sana ang additional revenue sa government kung itataas nila yung tax sa mining.
Tama.
Di ba pinag-usapan natin kanina, yung portfolio ng revenue in other countries, mas malaki yung nakukuha nila from their mineral resources, oil resources.
Oo, oo. Yeah.
Tayo, we're one of the wealthiest country in the world
Hmm.
Hmm, tama.
in terms of mineral resources. Ha?
Oh, yeah, oo.
O, tingnan mo yung mga recent laws natin. Di ba ang corporate income tax natin dati thirty percent?
Yes, yes.
Binaba to twenty-five percent. May bagong batas ngayon, pipirmahan na lang ni President Marcos. Ang corporate income tax, twenty percent na lang for priority investment programs. Okay?
Okey, okey.
Tapos itong mining, in-identify na siya as a priority sector. So napakadali lang, ilagay mo lang doon sa listahan ng priority program ng gobyerno yung mining.
Tama.
Ang corporate income tax niya twenty percent na lang.
Percent, oo.
Meron pa uling pending bill sa Senado ngayon. Sa Senado na to pinag-uusapan, magkano ba natin itatax yung mining?
Mm.
I-adjust daw.
Alam mo yung lumabas na version sa House of Representatives, actually?
Hmm.
Right now, they're already paying five percent royalty. The version na lumabas sa House, nilower pa ha,
Wow!
Oh, wow, okey.
to four percent.
Yung mga
Grabe, no?
Hey friends, welcome back. Today I'm going to show you Coohom, which is an all-in-one three D
Ayan, may ads lang po ah. Grabe.
mga ganitong klaseng 'pag nakakarinig ako ng mga bagay na, okey, meron tayong bagong project, meron tayong bagong kailangan gawin, ito yung 'pag nag-SONA si presidente, ito yung mga priority, ito yung mga ganyan-ganyan. Ako nung as a person na alam mo yun, slightly aware of it, parang sa utak ko lang parang, "Uy, mukhang marami tayong gagastusin, ah."
Yeah.
So, ngayon ang ang way of thinking ko is, ah, in an ideal world, mapopondohan 'yan lahat ng usual na na pera natin. Sabihin natin may X amount tayo of of alam ba natin kung kung oo, kung magkano?
Mm-mm. Kung magkano? Yes, yes, yes.
Ah, gano'n ba? <chuckles> Okey, okey.
Oo. But dun sa budget document natin, every year, makikita mo din doon, ito yung target revenue na kokolektahin, ito yung uutangin natin.
Okey. Oh, wow.
Kaya nga sa kasalukuyan, for example, for twenty twenty-three, ang deficit uh, ratio natin, uh, around six percent. Ibig sabihin, six percent yung inutang natin.
Okey.
Tapos the rest, yun yung galing sa revenue natin.
Galing sa atin yun mismo.
Oo, oo.
So, 'pag nakakita ako ng gano'n iniisip ko parating, ah, tapos alam mo yun, titingin ka lang sa surrounding mo, <laughs> malalaman mo na parang hindi siya naa-allocate properly.
Uh, para sa mga, ito na ba yun? Ito na yung binayaran ko tax?
Oo, the one question na parating nagpo-pop up sa utak ko is parang mayaman ba talaga ang Pilipinas? Hindi lang naa-allocate properly or dahil nga years and years and years of of being very poor in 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 that ex the the execution of it all, naging mahirap na bansa na rin ba tayo?
Mm-mm. Mm-mm. Oh. Well, mayaman tayo in many ways.
Okey.
Human capital, natural capital, kaso nakukurakot at hindi nagagastos ng maayos.
Okey.
So, hindi nagiging sustainable yung development natin.
Okey, okey. Yes, yes.
Halos uh, mahigit sa kalahati ng revenue na kinikita natin, binibigay natin sa gobyerno, napupunta lang sa, sa pangungurakot. So kung hindi yan nababalik sa atin bilang mamamayan, hindi talaga tayo makakakita ng pag-unlad sa kapaligiran natin. Ganyan talaga yung mangyayari sa quality ng education natin. Kaya ito talaga yung pinaka-challenge, lalo na sa mga magulang. Um, yun nga eh, parang extra effort talaga sa atin. Kailangan natin bantayan ng gobyerno, kailangan natin i-improve at i-monitor. Pero isipin nyo, ito ba yung klase ng gobyerno na iiwan natin sa mga anak natin?
Yeah, yeah.
Diba? Ito ba yung klase ng edukasyon na gusto natin na makuha nila?
Tama.
Iiwanan ba natin sila sa lipunan na tuwing magkakasakit sila, hahanapin pa talaga nila kung saan sila nang, manghingi pa sila sa politiko, magmamakaawa ka pa para may pangbayad ka.
Yeah. Oo, oo. Oo.
Diba? Parang feeling ko as a parent, at the very least, responsibilidad ko namang iwanan yung mga anak ko ng medyo mas maayos-ayos na lipunan <laughs> than this.
Medyo mas mahal hindi pa hindi hindi ay hindi yung yung pag-o-optimistic mo hindi pa rin ideal, eh, talagang
<laughs> Oo. So alam mo, yung isa pang lagi ko china-challenge, yung mga, we have millions of Filipinos outside the Philippines eh.
Yeah.
So ibig sabihin, ang milyong-milyong Pilipino yung na-expose kung ano ba ibig sabihin ng maayos na gobyerno.
Yes, yes, exactly.
Diba? Bakit pag nag-abroad tayo, wow, ang ganda dito sa Hong Kong, ganda ng kalsada.
Oo, oo.
Oh, sa Singapore, mala Singapore na tayo.
Oo. Malaki ang disparity, sobra. As in magugulat ka and to think na pumupunta ako sa mga bansa na hindi naman sobrang like hindi naman ako pumupuntang Dubai, pupunta akong i- Malaysia, 'di ba?
Oo, 'di ba?
Or ah, or Thailand na, na parang medyo dapat ka-level natin 'tong mga 'to, 'di ba?
Oo.
Pero ang layo eh. Oo.
Naiiwan na tayo, 'di ba?
Yes, yes.
So parang ako yung challenge ko sa, sa ating mga nakaka-travel o lalo na yung mga tumira abroad o yung mga O F Ws natin, ikwento po natin sa mga relative, yung mga kamag-anak natin sa Pilipinas, so ano ba ang ibig sabihin ng maayos na pamamalakad ng gobyerno?
Yeah. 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 Tama.
Ano ba yung mga serbisyo na dapat ini-expect natin?
Oo.
Kasi ganun din naman eh, parehas lang yung tax rate natin sa tax rate sa ibang bansa.
Totoo.
Pero bakit yung serbisyo ng gobyerno nila ganyan? Bakit sa atin ganito?
Iba ang nirereklamo nila, naalala ko may kaibigan ako taga New Zealand, sabi niya, dito yung bus ma- malate daw ng two minutes, nagrereklamo na yung mga tao eh.
Diba? Diba?
<laughs> Gano'n.
Eh sa atin, parang
Sa atin, wala nga tayong ano, privatized ang, ang ano natin, ang bus natin.
Hindi, ito nga yung nakakatawa. Nung, uh, a few days, a few weeks ago, ang guest ko naman sa ano, doon sa vlog ko, si Chris Lau.
Yeah. Yeah, okay, okay.
Years ago, if you remember, nagreklamo siya about baha.
Yes.
Tapos siya yung nabully.
Siya may nabully, oh.
Kasi bakit siya nagreklamo sa baha?
Oo.
But come to think of it, hindi ba responsibilidad ng gobyerno natin na ayusin at siguraduhin yung mga walang baha sa kalsada?
Tama. Tsaka ang tagal-tagal na, Diyos ko naman. Parang problema pa natin yan since forever, di ba?
At i- <chuckles> diba?
Oo.
Kaso masyado tayong nasanay dun sa walang kwentang pamamahala.
Yes. Nag-iiba na yung standards natin and everything.
Oo. Ito pa pala, sorry, ah, may habol ako sa budget eh.
Oo. Go lang, oh. May five minutes pa.
Ano to eh, tagos to sa atin eh.
<laughs> Oo.
Yung PhilHealth, aside from getting the ninety billion pesos, for twenty twenty-four, binawasan pa nila yan ng forty billion pesos.
Ng? Okay.
Tapos sabi ng government, okay lang naman, yung overall health expenditure ng government, hindi naman bumaba. Kasi yung forty billion, nilipat natin sa M A I P. Alam mo yung M A I P?
No, no.
Ito yung medical assistance for indigent people.
Okay. Okay, okay.
Na bago mo matap, kailangan mo muna pumunta sa congressman or senator, hingi ka ng endorsement letter.
My God.
Ay, ayun pala yun.
Tapos dadalhin mo yung endorsement letter sa ospital para ma-cover yung ibang...
Grabe.
So, umuubo ka na.
Oo.
<laughs> Oo, umuubo ka na ng dugo, di ba?
Ubo-ubo ka na, hanap ka muna ng, <chuckles> hanap ka muna ng pamasahe. Tapos magmamakaawa ka muna sa mga politiko bago ka mabigyan ng assistance.
Tama, oo. Oo. Sit ka muna ng appointment, yeah. Okay.
Diba? That's exactly an example of corruption eh.
The kind of, yeah.
Kasi
Yeah, yeah, yeah.
Tama.
di ba dapat pinapalakas natin yung mga institutions natin? Like PhilHealth, na kapag na-hospital ka, PhilHealth na yung magsisettle niyan. Yung pagpunta mo sa ospital, intindihin mo na lang kung paano ka gagaling.
Yeah.
<chuckles> Yan yung punto ng pagpapalakas ng PhilHealth.
Mm.
Pero kung yung gobyerno natin, yung sumisira mo mismo sa mga ganitong institusyon, that's a huge problem.
Yeah.
At yan maayos. Again, balik tayo dun sa basic responsibility natin. If we continue to support and elect corrupt people, then we get the...
Mm. Yes. That's what we get. Exactly. And at the same time, uh, if ever you feel powerless, di ba, you mentioned people from Abra na, na parang they govern the <laughs> government.
Yeah.
Parang gano'n, di ba?
Yeah, yeah. Talagang binantayan na, babantayan na.
Posible, posible. May, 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 uh, it, sorry, may, it may sound bleak yung pinag-uusapan namin, pero, uh, there are ways to, uh, I guess, a better life here in the Philippines, no?
Oo.
Wow.
Parang umabot na tayo sa point na sa tindi ng corruption at yung pangangailangan natin ng mas maayos na buhay.
Uh,
Parang ito yung dapat tawagin natin medyo modern revolution. Hindi po tayo mag-armed revolution.
yes. Hindi, oh, hindi tayo manganganyon, di ba?
Modern revolution.
Oo.
<laughs> Make governments accountable, di ba?
Yes. Oo.
Demand better services. Ganun lang.
Yes.
Because we're paying for it. Di ba pag namalengke ka nga, ayaw mo ng bulok na kamatis.
Tama. Exactly.
Check-check mo yung karne, kailangan sariwa.
Mismo, pag sa restaurant, di ba? Grabe, pag reklamo sa restaurant, hindi ako pinadala ng ketchup.
No!
<laughs> Di ba? Ganun. Dapat ganun din tayo.
Kailangan, feeling mo dapat on time, hindi late yung pagkain, di ba?
Tama.
So ito ha, isang example lang po to na talagang uh, dapat busisiin kung nasaan. Kita nyo ha? Ha? Yung pondo ng PhilHealth may pa- panibagong putok na naman.
Oo, binawasan pa ng forty million. Million, million? Oo, tapos, no, pahirap na naman di umano. Ang sabi rito ni ate. Kaya ito, ipapasok na naman natin. Oo, si Senador Marcoleta. Oo, kung paano niya. Oo, ito ha. Sabi rito, ano yon, ah, Senador? Ano ba yung ah, dapat naming malaman? O, ipasok mo.
Malinis yan.
Mm. Pero kung yung sinasabi niyo na ipatawag ng Quadcom at imbestigahan itong baha na ito at yung flood control, parang parang napakaliit naman ng tsansa na gagawin nila ito, Kong.
Bakit naman?
Eh, sa ako, sa pakiramdam ko. Sa pakiramdam niyo ba?
Hindi, hindi naman pakiramdaman ito eh.
<laughs>
Ang, ang pinag-uusapan natin, ano ba yung pambansang kagalingan?
O, sa bagay, oo.
Kung halimbawa, ang kanilang uh, patakaran, kaya nag-iimbestiga, para sa ganun, maisaayos ang lahat.
Mhm.
Eh bakit hindi isama ito?
Sa bagay, oo nga, ano.
Ang laki ng pinsalang ginagawa nito. Kagaya ng tinanong natin sa ating mga kababayan, ganap ba ang paghahanda na nagawa ng pamahalaan kung pag-uusapan ay yung tindi ng pagsalanta nitong bagyong ito?
Oo. Mhm.
O hindi ba, hindi ba karampatan lang naman na tingnan din nila mula sa kanilang sarili? Teka muna, magpahinga muna tayo sa politika.
Mhm.
Ito, totohanan na ito. Nakita natin, buhay na yung nasasalanta rito eh.
Mhm.
Bagamat pinag-usapan natin yung buhay na nasawi noon, pero ito, mga buhay ding nasasawi at patuloy pang masasawi kung walang paghahanda na nangyayari dito sa
Mhm.
Yeah.
lahat ng pagdaan ng kalamidad sa bansa natin.
Oo.
Nakita naman natin yung kung paano yung lawak.
Mm.
Hindi ba natin titingnan ito? Kapag hindi mo ginawa ito, aba eh, ang taong bayan na siguro ang magsasabi, teka muna, iba na, iba na yung inyong ano, iba na yung mga patakaran dito, iba na yung ipinaprioritize ninyo. Bakit? Hindi ba makatwiran lang na tingnan ninyo ito sapagkat ito ay bahagi din, bahagi din ng tungkulin ninyo? Bakit? Yung bang ginugol na halaga dito ay hindi hindi kabambayan?
Mhm.
Uh, eh, ang palagi lamang ninyong tinitingnan, eh, <laughs> yung budget, yung pagkakagamit ng budget ng opisina ng isang uh, uh, nanunungkulan sa atin.
Mhm.
Bagamat ang pinag-uusapan natin, lahat sana, eh, patawag na ninyo kung ang pinag-uusapan ay yung confidential budget lang. <laughs> Ito, ang pinag-uusapan natin, flood control projects na ginugulan, hindi milyon eh.
Mm.
Bilyon eh, bilyong piso.
Yeah.
Bilyon nga. At kung hindi ho magagawa ngayon, eh paulit-ulit nga yan every year, hindi ba?
Kaya nga, kapag hindi nila, pag hindi nila uh, pinagtuunan ng pansin ito, abay, makikita mo rito yung pagbabalat kayo ng, ng kumiting ito.
Mm. Mm.
Kasi kung, kung pinag-uusapan natin ay yung interes ng bansa, kaya natin ginugugol ang panahon natin, eh, eh hindi ba interes ng bansa rin ito?
Mhm.
At mas lalo siguro lang dapat bigyan ng panahon ito.
Mm.
So hamon sa kanila ito. Hamon sa kanila ito na ipagpahinga muna yung pamumulitika sa pag alam naman ng taong bayan kung saan kayo papunta. Pero ito walang politika dito. Tingnan lang ninyo, kaya ang problema lang, baka mamaya nakasangkot ang mga project nila rito.
Mm.
Yun.
Kaya baka yan sa pantaha mo, ay tama lang.
Mhm.
Baka ayaw nilang tingnan sapagkat baka makita nila yung sarili nila na nakasama pala dito sa pagkakalatag ng mga flood control projects.
Aha.
Di ba?
Oo nga. Mm.
Kasi kinakailangan ng D P W H manguna rito. Eh, nasaan po yung mga ginawa na flood control project, ano-anong lugar, ano-anong mga pangalan ng projects. Pagkatapos, sinuhin natin. Halimbawa, Bicol Region, Nelson.
Aha. Ah.
<clears throat> Ilan pong congressmen ng Bicol Region ang naglatag ng flood control projects sa buong Bicolandia?
Aha. Mm.
Sino-sino po ang mga kontraktor na ginamit? Alam din ng D P W H yan eh.
Mm.
Oh, eh di ngayon, suriin natin ngayon. Tingnan natin ngayon, bakit nagkaganyan? Mag- mag-report kayo, bakit nangyari ang ganito?
Mm.
Bakit na imbes na makontrol natin ang baha, bakit lalo tayong binaha?
Mm.
Baka naman ang ginawa nyo, eh, hindi flood control.
Mhm.
Di ba? Baka puro floods lang ang kanilang inisip.
Aha.
O, eh, kailangan magsulit sila.
Ah, basa po tayo ng mga reaksyon. Naging sapat ba ang paghahanda ng
So, yun yung uh, pahayag ah. Hanapin, uh, panagutin ah, kung sino ang, oh, sabi nga dito sa video, oh, paharapin ang D P W H, oh, iharap, oh, ilatag kung uh, sino-sino yung uh, mga congressman ah, dyan sa Bicol, kung meron ba talagang flood control project o wala. Ah, kaya lagi kong sinasabi sa inyo, i-like-like nyo yung video, i-share. Ah, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para hindi ka nalilate sa ating mga, oo, mga nilalabas na video. O hanggang sa muli, oo, mamaya abangan nyo ha, yung uh, hearing, ha, unang hearing dyan sa Senado. O, antabayanan natin. At tayo ay magre-reaction kung ano ba talaga. O, mayroon bang pag-amin? Mayroon bang babaligtad? Nako, eto na. Ha? O, hanggang sa muli ha. Bye-bye!